Hello mga Ragnarok fans! In today's video, share ko saan nanggagaling yung aking sustain bilang isang tank priest na laging sinasabihan <laughs> ay daw 7K lang yung kanyang heal. Pero kapag tinitignan nyo or in-observe nyo yung aking mga PvP videos, makikita nyo na in almost all cases or most of the time, laging puno yung buhay neto. <laughs> Kasi nga, meron siyang ma-sustain na i-discuss ko for today. E syempre, kung gagawa ka ng iyong utility build, di ba? Isa rin yan sa mga kailangan mong tignan. Kasi part of the traits ng isang pagiging utility build, number one is being tanky. And number two is dapat may maganda kang sustain sa sarili mo. So, meron ka nung dalawang combinations na yon, ma-abuse mo yung pagiging utility role mo, debuff and controlling the enemy. Okay? So, imagine this character na binild ko, F2P only. So, tanky siya, may magandang sustain, and then ginawa mo siya on certain utility classes or utility roles. Ginagawa mo lang is nagdi-debuff ng nagdi-debuff, talagang maasar sa'yo yung kalaban mo. Problema is that madami ayaw nila ng ganon. Gusto nila mangkiliti, di ba? Mangkiliti ng kalaban, and a lot of them na gumagawa ng ganon, F2P DPS role, hindi naman nakakarating sa Fearless, di ba? Hindi sila competent enough makipaglaban sa mga spender sa Fearless. So, eto yung mga nire-recommend ko ng mga support and utility roles last time. Imagine lahat ng to binild mo, tanky and may magandang sustain. Then, nagdi-debuff ka lang, nagko-control ng kalaban, and hirap ka nilang padapain. Di ba? Dapat mas nag-enjoy ka nun eh, kaysa yung nangkakalmot ka na nga lang, hinahina pa ng bawas mo, <laughs> hindi ka makapatay, di ba? Yun yung parang boring, and eventually yung mga ganon, magsasawa na lang yun sa PvP, okay? But first of all, okay, laging criticism sa pare ko, eh kung 7K heal yan, di ba, hindi ka <laughs> makapag-support ng Nightmare Temple. Di ba? <laughs> Sino may sabing 7K yung heal neto during PvP? Di ba? Na-discuss ko na to dati. Ang heal neto guys during PvE or kapag nagso-support ako is maabot ng 50 to 60,000 plus. Di ba? Ganyan yung heal niyan. Kaya napakadali sa akin mag-support. Di ba? Mga extreme challenge, mga Nightmare Temple. Di ako nagpapabuhat sa mga ganyan eh.
As long as wala akong penalty, di ba? Kahit nagkakape lang yung karakter ko, kayang-kaya niya mag-support. But first, bago nyo atupagin kung saan nyo kukunin yung sustain ng HP ng mga characters nyo, is dapat magpakunat muna kayo. Kasi walang kwenta yung sustain or magandang sustain kung hindi makunat or malambot yung character nyo. So, review muna natin. Ito yung PvP stats ng aking F2P character right now. Makita nyo, HP, 140,000. PDEF, MDEF, mataas because of my assumption. Damage reduction, physical brad, oh, 96%. Magical, 93% na. So, pataas pa rin ng pataas. Crit resistance, 15%. And then, 97 sa crit res. PvP damage reduction, 2,000 na. Eh, easily, pwede pa yan pumalot 2,500 in the coming weeks. Reduction to medium, 12.5%. Reduction to demi-human, 24%. And then, syempre, dapat kompleto rin kayo sa resistances sa mga elementals. So, wind, fire. Na sa ngayon, mostly, dapat ang i-resist mo is fire and tsaka yung wind. Kasi pag napansin nila na mataas yung resistance mo sa fire, nag-switch sila sa wind, yung mga sage. Nagiging thunderbolt yung ginagamit nila, okay? And then you have neutral resistance sa mga Palinarok. Na eto, I think, hindi ko pala to nababago. So, dapat eto, survival pala to. And then eto is crack buckler. So, tumaas pa actually yung HP ko, 146,000 na. So, neutral is 35. And then, syempre, may bagong-bago yung bagong costume. Ayan, oh, reduction versus player, 5%. So, additional na pampakunat. And then, minsan, yung mga bugok na mga F2P DPS, di ba? Kino-compare lang nila guys yung substat, quasi, tsaka special. Eh, nahigitan ko naman siya sa substat, quasi, tsaka <laughs> special. Di ba? Ang hindi nila alam, majority ng pampakunat mo guys, as in F2P is <laughs> nandito sa sigil tablet. Na eto yung kailangan nilang butasin talaga. Na ano ba yung ginagamit ng mga spender para mabutas to? Syempre, kailangan mo nila ng mataas na PvP damage bonus or yung mga heavy spender talaga para mabutas talaga yung defense na yan, yung impale. Okay? Na mga F2P, wala naman silang ganyan. Kaya literally, mangkikiliti lang talaga yung mabawas ng mayan. So, number one tip for sustaining a damage is food buff, which is eto, Brad. Yan, yung kulay blue na stream crab nippers. Yan yung number one food na dapat mong kainin before PvP. Kasi, ayan no, di ba?
Regenerates HP equal to 1000 plus 10% of max HP every 10 seconds. Napakalaking silbi niyan, itong food buff na to. Kasi nga, di ba, yung HP ng mga player during PvP, tumataas siya. So, yung 10% na recovery ng HP mo every 10 seconds, napalaking bagay na yan. Okay? And then usually, ang pinangko-combo ko pa dito is pampatas pa ng HP, which is eto, di ba? Which is tong dalawang foods na to. Basic foods lang siya, madaling lutuin. Okay? Number 2, of course, is your healing sustain. So, depende sa character mo kung meron ka. Pero sa pare, syempre meron. Meron yung heal na nandito na nga yung infamous na 7K heal during PvP. And then, bukod dyan, meron din akong sanctuary na ito yung mas sustain ko during PvP na 8.3K. Well, actually, yung healing ko kasi na skill, hindi na siya pang sustain during PvP. Ang use na sa akin yan during PvP is yung damage reduction. Ayan o. 10% for 2 seconds. And pwede mo pa yan kombohan ng dito sa Verus core mo. Ayan, yung healing protection na yan kung makuha mo yung gimmick niyan. And bukod sa healing protection, ito rin yung healing aegis. So, yun yung dalawang combo niyan nung heal na yon. So, technically, ginagamit ko na lang siya pampakunat. Meanwhile, itong sanctuary naman, I think okay na siya during PvP. Umabot lang 10,000 kapag pumipitik yung aking sigil na isa, which is ito, yung Immortal Body. Gawa ng effect niya na to. Pero, may na-discover ako about Sanctuary na potentially pwede kong i-implement at some point. And that is, ang Sanctuary kasi sa ngayon, pwede mo yan pataasin via healing done tsaka healing taken, di ba? Kung napapatas mo to, tumatas din yung Sanctuary. And then syempre, tumatas din yan kung meron ka nung Radiant Boost, okay? Pero, ang na-discover ko is tumataas din yan kapag dumadami or lumalaki yung iyong HP recovery na stat, di ba? Kaya kung makikita nyo rito, meron ako ditong shield na HP recovery. Ayan, oh. So, nire-reserve ko siya para matesting. And bukod sa shield, ayan, oh, pwede mo rin siyang kunin actually sa boots. So, kunyari, testingin natin ha. So, right now, ang VIT neto is 77. Eh, ang VIT kasi kapag pinapatas mo yan, tumataas yung HP recovery. So, kapag ito yung preset ko, 77 na VIT, makikita nyo yung kanyang Sanctuary is nasa 83, okay? And ang HP recovery niya is 1015.
Ngayon, mag-switch ako sa isa kong preset, which is eto. Ang VIT niya lang is 56, HP recovery 9908. Makita nyo na bababa yung kanyang sanctuary. Oo, di ba? Naging 8-2 na lang. So, <laughs> yun yung gagawin kong testing. Okay, once na ini-infuse ko na yon, we'll see ano yung magiging bago niyang sanctuary. And bukod doon, di ba, meron ba akong napulot na ganito? So, technically, pwede na akong equip ng dalawang light prism for 40% na healing effect of sanctuary. Ang pwedeng pwede na yan, di ba? Kasi nga, hindi na ako aasa sa healing. Yung healing sa akin, pang reduce na lang ng damage yan, yung silbi niyan sa akin. More on sanctuary na yung gagamitin kong sustain. Kasi nga, di naman ako nagpapatas ng M-attack. Di naman ako gumagamit ng Dia during PvP, kundi survival. So, in the coming months, di ba? I will let you know kung maganda ba yung naisip ko na yon. Number 3 source is of course yung Sigil tablets. Ang dami rin ditong sustain, Brad. So, the first one is etong Surging Protection kapag na level 3 mo na siya. Kasi nandyan na yung restore additional HP of 253% of your P attack plus M attack na tuwing PvP nasa 20,000 plus na, di ba? Every 20 seconds yan na meron akong sustain sa aking sarili. And syempre eto, di ba, kapag nalinis pa yung stats na ito, tataas pa yung attack na ito eh. Di ba, yung aking mga enchant, things like that. Sa ngayon kasi as an F2P, kulang-kulang pa resources, hindi pa sila malinis. Pero pag nalinis yon, dumami M-attack nito, mas madami pa yung magiging sustain na yung Surging Protection. Aside from Surging Protection, siyempre, nandyan din yung Immortal Body. Actually, kahit level 1 pa lang ata, meron na. Ayan o, 5% of max HP per second for 10 seconds. So, 50% yung pwede niyang i-restore sa <laughs> HP mo. Diba? Cooldown niya lang is 20 seconds. So, technically, grabeng restore talaga yan sa sarili mo. So, kung yung bubuin mo na utility class is, meron pa siyang, pang heal or pang support, diba? Sulit na sulit talaga sa itong Immortal Body. Kunyari, tulad ng Alchemist. May kaparty ako sa DD na Alchemist, meron siyang sustain eh. So, technically, <laughs> pwedeng pwede sa kanya to eh. Another sustain is ito, yung Radiant Guardian. Na kung makikita nyo kapag na level 4, ayan no. All friendly units inside the circle generate 1% of their maximum HP per second for 15 seconds. So, 15% yung isosustain niya na HP mo for that duration. So, not much, pero at least pakukunatin kanya rin.
Pero ang pinakamaganda talaga dito and talagang gustong gusto ko is eto, yung Deadlock Aurora na wala ganong gumagamit, especially sa mga pare. Kasi ang mga pare, mas pinili nila or karamihan sa nila, pinili nila to, yung Swift Breakout for the additional PvP damage reduction, di ba? Additional HP and pampakunat daw kapag na level 4 mo. Pero actually, habang tumatagal yung laro, I think mas na-appreciate ko tong Deadlock Aurora. Especially pag nag-level 30 or level 3 na to. Kasi ayan no, magiging 30 seconds na lang yung kanyang cooldown. So sa ngayon kasi 50 seconds, magiging 30 seconds na lang. So kunyari pumitik to, nakatakbo ka, and then hindi ka nila napatay ng for that 30 second, di ba? Parang additional lifeline mo lagi yan eh. And then tignan nyo naman yung ire-restore niya. So 50% kagad ng HP mo ire-restore niya. And then after ng 50%, di ba, may sunod-sunod pa na tigte 10% HP for 5 seconds. Grabing restore yan, parang 100% plus yung pwede niyang i-restore sa'yo for 5 seconds. Kaya magandang maganda talaga yan eh. Eh what more kung na level 4 mo yan. Immediately magiging 60% ang i-restore niya sa HP mo and 15% HP per second sunod-sunod for 5 seconds. Grabing restore yan na I think mas okay na to kesa sa ire-reduce or yung potential na ire-reduce na bawas ng Swift Breakout. Diba? Kapag level 4 to. Na especially, ako nagpapatas din naman ako ng HP. Kapag mas mataas yung HP mo, mas nagiging sulit na sulit etong Deadlock Aurora na to. Diba? Kaya makikita nyo sa mga PvP videos ko, mamatay na yung character ko, pero makatakbo ba kasi biglang mapupuno yung kanyang HP. Then, di ba? Hanggang sa magsawa na yung umahabol sa akin, mag-change <laughs> target na lang sila bigla kasi mapapansin nila, ba't ano, bumabalik yung buhay na itong target ko na to, di ba? And then, number 4, last but not the least, is yung mga pet na rocks natin na ano, minamaliit yung ating mga pet na rock. Hindi nila alam yung importance ng pet sa larong to. So, unang-una guys, kapag nanonood kayo ng mga streamer, and yung mga streamer na yon is mga DPS, kunyari dimensional drill, ano yung lagi nilang nirereklamo, di ba? Eh, bakit nag-change target yung ano, yung character ko sa mga pet? Eh, nakatutok naman sa mga player, di ba? Bakit lagi nag-change target sa mga pet? So, ang <laughs> ibig sabihin nun, yung mga pet na yan, pwede yan, ano, pang distraction, okay? Tagasalulin din yan ng bawas.
Kaya importante yung mga yan, matataas yung HP din ng mga yan, tsaka makukunat. And paano mo sila mapapataas yung HP, paano mo mapapakunat, yun napapasok yung tinatawag nilang fake DP or pet na rock daw, which is eto. Diba? Patataasin mo yung mga ganto nila. Yan, yung mga medals nila dito na pang pet, especially mga pang HP, patataasin mo yan. Okay? And then, syempre, bibildan mo pa sila ng set na pang HP, things like that. Ang naging ending ay ano, tatas ng HP ng aking mga pet na mga meat shield yan, Brad. Kapag nag-auto-target yung mga bugok na DPS dyan, di ba? Sasalo din yan ng damage or makikisalo ng damage. And of course, bukod doon, nagpro-provide din to ng mga sustain na hindi magets-gets ng ibang mga player. Kunyari, etong si Bulldog. Ayan no, di ba? Pag namatay siya, instant 20% HP. Sa'yo at sa mga kampi mo, okay? Na malapit sa kanya nung namatay siya. Eto si Child of Earth. Ayan din, kapag namatay siya, instant 20% HP. Sa'yo at sa mga malapit mong alay. Eto si Kendall Morn, bukod sa meron siyang heal, na siguro pag nag tier 10 to, abot to 30,000 yung heal siguro nito during PvP with a quicker cooldown, okay? Kapag nag tier 10 to, and syempre bibihisan mo pa yan ng mga cooldown acceleration, things like that. So healer na nga siya, nagbibigay pa siya ng shield, eto. Ayan o, di ba kapag papasok siya, instant 20% HP ulit sa'yo at sa mga alay mo, okay? And then you have Melee. Okay, nagpro-provide din ng heal na tuwing PvP, umabot ng 50,000 yung heal neto. And then, ito pa yung isa kong papasok, si Pearl. Healer din siya. So, and then, ito rin. Kapag namatay siya, instant 20% HP. Diba? Na makakampi mo and sa sarili mo na din. So, yan yung silbi ng mga pet na rock na yan na hindi magets-gets ng ibang mga player and ng mga bugok na content creator. Okay? Na masyadong minamaliit, pet na rock daw. Kaya, hindi ba sila nagtataka na kapag nagpi-PvP videos ako, bigla-bigla napupuno yung mga HP ng mga kakampi ko or nagtatagal sila, things like that, because of the pet, di ba? May mga passive skill yan, may mga sustain kapag namamatay, instant heal sa mga kakampi mo. Yun yung hindi nila nare-realize.
And yun yung top 4 na ways paano ka magkakaroon ng sustain as a tanky, support, and utility role para malaki yung ambag mo during PvP. And syempre para, di ba? Makarating-rating naman kayo guys sa Fearless na yung ibang maingay dyan. Ang daming sinasabi, wala naman sa Fearless. Di ba? Paano ka maniniwala sa mga pinagsasabi na mga maingay na yan eh? Hindi nga makabot-abot ng Fearless or hindi nga makapag-upload-upload ng kanilang PvP highlights. Kasi kapag in-upload nila, makikita doon na mga dapain kaagad. Dapain na nga. Hindi pa makapatay-patay ng kikiliti ng ibang player. That's it. Thank you and bye-bye. Like, subscribe.